Hello mga kasari, good morning. Welcome again sa ating channel. Matagal-tagal akong walang upload, pero ngayon gusto ko i-share sa inyo yung nangyari dito sa aking tindahan. Ito ay share ko lang kasi gusto kong aware kayo sa mga tao ngayon kasi wala namang nawala sa amin kasi mabuti na lang at matalas yung pang-amoy ko kaya naagapan agad. So ito kasi yung nangyari. Last week kasi nagkakasakit ako. So lagi lang akong nakahiga sa loob ng bahay. Pero ang loob ng bahay na yan ay ano naman dito, connected naman dito sa tindahan. Kahit nakaupo ka doon, makikita mo yung gate ng aming tindahan. So ngayon, yung time na yon, nandito naman si Robert. Siya yung nagbabantay ng, pasensya na mga kasari, maingay. Siya yung nagbabantay ng tindahan kasi nga may lagnat ako noon at nakahiga lang ako doon sa loob. Pero pag minsan bumabangon din ako pag meron siyang ginagawa at ako din ang nagbibigay pag na may nabili. So yung time na yon, after lunch yun eh. Siguro mga 1:30 o 2 o'clock ng hapon. <clears throat> Siya yung nagbabantay. So ang gate hindi niya nilagyan ng kadena. So open yung kabila ng gate. Tapos doon sa labas merong nagbibilad ng palay, mag-asawa. So syempre ganyang oras medyo wala halos tao ang kalsada. Tapos si Robert naisipan niya na magwalis-walis muna doon sa gilid ng bahay habang nagbabantay ng tindahan. So ako naman nahiga kasi parang gusto ko matulog dahil nga uminom ako ng gamot sa hika kasi hinihika ako. Once na uminom ako ng gamot sa hika, inaantok talaga ako at parang ang sarap lang matulog. So yung time na yun, pinatay ko yung TV at nahiga ako. So di ko na ano na naidlip ako. Tapos si Robert naman ay nandoon sa gilid ng bahay. Pero yung mag-asawa na yan, nandyan lang sa gilid din. So ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng aming tindahan at ang sitwasyon sa labas ng tindahan, kung bakit nakapasok yung kunyari ay nagtitinda ng mangga. Tapos yung tricycle nila ay nakapark dyan sa harap mismo ng aming tindahan. So ipapakita ko sa inyo mga kasari ang sitwasyon at kung bakit ang lakas ng loob niya pumasok dito sa loob ng bahay namin. So ito yung aming tindahan mga kasari. Ito ay, ayan, ganyan ang hitsura ng gate nung may pumasok dito sa loob ng bahay namin. At doon yon yung part na may mag-asawa doon na nagbibilad ng palay. So 'di ba, medyo ano din naman, hindi naman nga na malapit na malapit talaga sa tindahan namin pero makikita. At dyan sa part na yan, dyan si Robert nagwalis noon. So parang ano lang naman, 'di ba? Malapit lang naman at dyan na naman sa gilid ng bahay siya nagwalis at yan na yung aming tindahan. So kung ikaw na wala kang balak, hindi ka papasok sa loob ng tindahan na alam mo na walang tao, di ba? So dyan nakapark ang tricycle na sinasakyan nila na may mangga na kaunti lang naman yung nakita ko, naabutan ko pa nung lumabas ako. So ayan na mga kasari, yan ang itsura ng tindahan ng gate pag may kadena. So hindi naman basta-basta na mabuksan kasi nga nakalock yan. Pero wala siyang padlock. Pero maririnig mo yun pag hinawakan nila yung kadena, maririnig mo rin yung tunog. Kaya malalaman mo na mayroong tao. So yan yung hagdanan na mula doon sa may kalsada kasi yung tindahan namin ay lubog, bababa ka pa. Kaya yan, mayroon pang 3 step bago ka makapasok sa tindahan. So yan ang palagi kong inupuan pag nagba-vlog ako. Tapos may nakahati kasi yan na pinto na parang dalawa yung tindahan namin kasi ayan yung pinto na naghahati. Kasi yan ang dati naming tindahan ito. Yung unang ginawa, tapos yung kabila kasi terrace yun na ginawa din naming tindahan. So dyan pa, 'di ba, bababa pa siya. Nang pumasok siya, bababa pa siya dyan. May 2 step pa yan. So dyan na sa baba ng hagdanan, dyan na siya nakatayo. At ako naman, yung upuan na yan, dyan ako nakahiga, mga kasari. Dyan ako nakahiga. So yung paa ko ay nandito banda. So nung parang may naamoy ako na amoy ng mangga, bigla akong dumilat. Kasi 'di ba sabi ko na sensitive yung ilong ko, bigla akong dumilat. Tapos dyan na siya mismo nakatayo. Tapos nasabi niya sa akin, "Ma'am, bibili ka ng mangga?" Sabi ko, "Uy, bakit ka pumasok dito?" Sabi niya, "Ay, bawal pala," sabi niya. Tapos bigla na siyang humarurot palabas. 'Di ba? Parang nakakatakot. Tapos dyan sa center table na yan, may 3 cellphone na nakalagay dyan, nakapatong. Buti na lang, hindi niya nakuha at kasi nagising agad ako eh. Nakadilat agad ako nung maamoy ko yung amoy ng mangga. Diyan ko kasi pinapatong yung mga cellphone ko pag hindi ko ginagamit kasi nga 'di ba, nakaupo lang tayo dyan, pati yung kay Robert na andyan din. So ang bilis niyang lumabas ng tindahan, lumabas ng bahay. Dire-diretso. Tapos bumangon agad ako at malakas yung boses ko na tinawag ko si Robert. At ang bilis umalis ng tricycle.
So yun mga kasari, nakita nyo ang hitsura ng aming tindahan at ang papasok sa loob ng bahay. O diba, parang kung ikaw ang nagtitinda na wala kang balak or wala kang masamang intensyon, bakit ka papasok na alam mo na walang tao sa loob ng tindahan? So diba? Mabuti na lang at naamoy ko yung ano, kasi sensitive yung ilong ko dahil nga may hika ako. So konting amoy lang, maramdaman ko kaagad dahil pag nakaamoy ako ng, basta't makaamoy lang ako ng halimbawa perfume or kahit nga yung ano ng mantika pag nagluluto, naninikip yung dibdib ko. Parang sensitive yung pakiramdam ko sa pang-amoy ko nung mga time na yan kasi nga halos 2 weeks yung hika ko na hindi nawawala kahit umiinom ako ng gamot, kahit yung nag-nebulizer ako, talagang hindi siya nawawala. So halos 2 weeks yun mga kasari. Kaya parang pakiramdam ko parang sarap lang talaga mahiga dahil nga sa side effect nung gamot na iniinom ko. So yun, share ko lang ito sa inyo na aware tayo sa panahon ngayon. Kasi ang bilis din nila umalis. Si Robert natulala lang eh nung lumabas ako na parang, di ba naalimpungatan ka dahil natutulog ka nga. Tapos bigla lang ako bumangon na masama pa yung pakiramdam ko. Tapos bigla lang ako lumabas ng bahay at malakas yung boses ko na yun nga, may pumasok. So pati yung mag-asawa dyan, akala nila bibili lang naman ng kung ano. Siyempre alam nila tindahan. So hindi nila pinansin. Tapos bigla lang umarurot na yung tricycle na <clears throat> sinasakyan nila na may mga paninda din silang mangga. Yun lang mga kasari ang lesson na sabi ko nga kay Robert, kailangan pang lumabas ng tindahan talagang ikakadena yung gate. At kung ako lang mag-isa dito, kailangan ko talagang lagyan ng ano, ng kandado. Lagyan ko talaga ng padlock para kahit maidlip man ako or minsan may ginagawa ako sa loob, hindi talaga sila makakapasok dahil nakakatakot, di ba? Nakakatakot na kung anong gawin sa'yo. At lalo pa, palagi lang akong mag-isa dito sa bahay kasi yun nga, si Jasmine ay may pasok, tapos si Robert naman ay palaging wala dito. Kung wala siyang trabaho, palagi na lang siya doon sa mga nyugan, may inaasikaso. So yun, kailangan talaga na mag-ingat tayo mga kasari. Yan lang yung share ko sa inyo kasi gusto ko lang na lahat tayo ay aware na huwag tayong magtiwala kahit sabihin natin na may mga tao sa labas or Yun nga, may mga taong nakatambay doon sa labas. Huwag tayong pakakampante kasi yun nga ang nangyari. Ang bilis ng pangyayari na parang isang iglap lang, may nakapasok na dito sa loob ng bahay namin. Kasi akala lang naman ni Robert wala namang magtangka kasi 'di ba kung mga tao lang naman dito sa paligid namin ay puro namin kakilala, kamag-anak. Pero yun kasi dayo, di ko talaga na ano yung hitsura. Marami kasing naglalako dito mga kasari na mga gaya niyan, mga mangga or mga kung ano-ano mga nilalako. Pero yun, di ko talaga namukhaan. Iba talaga yung hitsura. Tatlo sila eh. May dalawa doon sa tricycle na naabutan ko pa. So yun lang mga kasari ang share ko sa inyo na nagpapasalamat lang ako kay Lord na wala namang nangyari at wala namang nawala kasi yun nga, nagising agad tayo, naramdaman natin na may pumasok. At nagpapasalamat din ako kasi medyo magaling na ako ngayon pero yung boses ko parang hindi pa rin bumalik sa dati pero magaling na tayo at pwede na tayong trabaho kahit paano, yung paunti-unti lang, makapag-display na at makapagbantay na rin ng tindahan. So ngayon may trabaho na rin yung mister ko at solo flight na naman tayo dito sa tindahan. Pero yung ginagawa ko na lang pag medyo pagod or parang gusto ko magpahinga ay nagpapahinga lang muna ako kasi parang ang hirap ng pinagdaanan ko na <laughs> 2 linggo akong may hika at saka wala naman akong ubo, mga kasari, hika lang at saka lagnat at saka sipon. Yun lang ang naramdaman ko at masakit lang yung katawan ko. So, yun lang mga kasari. Thank you for watching at maraming salamat sa patuloy na nagsusupport ng aking YouTube channel, Ening Mix Vlog. Salamat po sa aking mga subscribers na patuloy na nanonood pag may upload ako. Thank you so much guys and God bless sa ating lahat. Bye!